May isang tao na nagmamasid sa iyo ng mas matindi kaysa sa inaakala mo. Nakita ng taong ito ang isang bagay sa iyo, isang bagay na natatangi, imposible na balewalain. Ngayon, pakiramdam niya na kailangan niyang kumilos bago pa mahuli ang lahat. Wala nang espasyo para sa pagdududa. Handa ka na bang harapin ang susunod na mangyayari? Ang taong ito ay hindi na nagdududa. Nakita niya ang isang bagay na walang sinuman ang nakakita, isang bagay sa iyo na lumalim sa kanyang pagkatao. Bawat kilos, bawat salita mo, lahat ay parang nag-iwan ng bakas, mga bakas na ngayon ay imposibleng balewalain. Para bang inilagay ng universo ang isang lente sa iyo, itinutok ang pinakatunay na bahagi mo. At ramdam ito ng taong iyon. Hindi ito naging isang simpleng detalye, kundi isang epekto. Isang tahimik na pagkagulat, ngunit hindi mapagkakamalian. Siya ay balisa. Nagpalipas siya ng mga gabi na iniisip kung ano ang gagawin, kung paano kikilos. Napansin mo ba ang mga palatandaan? Napansin mo ba kung paano nag-iba ang kanyang tingin? O kung paano naging mas maalaga, mas puno ng kahulugan ang kanyang mga salita? Marahil napansin mo, marahil hindi. Pero para sa kanya, hindi na yon mahalaga ngayon. Ang pag-aalinlangan ngayon ay napalitan na ng pagkaapurahan. Alam niya na kung hindi siya gagawa ng isang bagay ngayon, kung hahayaan niyang dumaan ang panahon, maaaring huli na ang lahat. Kaya siya ay naghahanda. Bawat salitang nais niyang sabihin ay nasa dulo ng kanyang dila, bawat kilos ay pinag-isipan, ngunit puno pa rin ng damdamin. Nandoon pa rin ang takot dahil may takot. Takot na hindi masuklian, takot na magpakita ng isang bagay na masyadong personal. Pero ang pagnanais na kumilos, na hindi hayaang mabura ng panahon ang pagkakataong ito, ay mas malakas kaysa sa anumang pangamba. Ayaw niyang mabuhay na may dala-dalang bigat ng isang nawalang pagkakataon, ng isang paano kung na magbabalik sa kanya magpakailanman. Naisip mo na ba kung ano ang epekto mo sa mga tao sa paligid mo? Sa paraan kung paano ang iyong mga salita, ang iyong mga kilos, ay maaaring magbago ng damdamin ng iba nang hindi mo namamalayan. Ganito ang nangyayari. Bawat iyong pagpili, gaano man ito kasimple, ay nagdudulot ng mga alon sa kanyang buhay. Parang lahat ng ginagawa mo ay may nakatagong kahulugan, isang bagay na siya lang ang nakakakita. At maaaring nagtataka ka, bakit ngayon? Bakit nangyayari ito ngayon, sa oras na ito? Ang totoo ay hindi nagpapahayag ang buhay kapag may mahalagang bagay na mangyayari. Minsan, inilalagay lang nito ang mga piraso sa board, at hinahayaan na gawin ang mga desisyon sa init ng sandali. At ang taong ito ay malapit na sa paggawa ng isang malaking desisyon. Gusto niyang ipakita sa iyo kung ano ang kanyang nararamdaman. Gusto niyang magbukas ng isang espasyo sa pagitan natin na hindi pa dati nagkaroon. Pero, higit sa lahat, gusto niyang malaman kung nararamdaman mo rin ang pareho.
Gusto niyang maintindihan kung ang mga senyales na nakita niya ay hindi lamang imahinasyon ng kanyang mga pangarap, kundi isang bagay na totoo, isang bagay na meron sa pagitan ninyong dalawa. Kaya maging handa. Kapag dumating ang sandaling iyon at mas malapit na ito kaysa sa iyong inaakala, magbabago ang lahat. Wala nang puwang para sa mga malabong interpretasyon o para magpanggap na walang nangyayari. Magiging isang sandali ng purong katapatan, isang sandali kung saan lahat ay magiging malinaw. Ngayon, ang tanong ay, handa ka na bang marinig kung ano ang gusto niyang sabihin? Handa ka na bang harapin ang epekto na maaring dulot ng iyong mga salita at kilos? Ang taong ito ay hindi lang naghahanap ng mga sagot. Naghahanap siya ng katotohanan, ng kaliwanagan, at higit sa lahat, gusto niyang malaman kung ang nararamdaman niya ay maaaring maging balik sa kanya. Pero alamin mo na hindi ito madali. Kapag may isang tao na nagdesisyong magbukas ng ganitong paraan, isinusugal niya hindi lamang mga salita, kundi isang bahagi ng kanyang sarili. At ang pag-aalay na ito, gaano man ito kalakas, ay may kasamang kahinaan. Bawat salita na sasabihin mo simula sa sandaling iyon ay magkakaroon ng timbang. Bawat iyong reaksyon ay magbibigay kahulugan. Kaya, pag-isipan mong mabuti. Pumili ng maayos. Dahil ang ganitong uri ng pagkakataon ay hindi nangyayari ng dalawang beses. Kapag may nagpasyang kumilos, kahit na may takot, kahit na may pag-aalinlangan, gumagawa siya ng isang kakaibang bagay. Pinipili niya ang tapang sa halip na kaginhawaan, ang panganib sa halip na kaligtasan. Ito ay hindi isang bagay na nakikita araw-araw. At ikaw, ano ang gagawin mo tungkol dito? Maghihintay ka ba para makita kung ano ang mangyayari? O mag-aantabay ka? Marahil, sa kaloob-looban mo, naramdaman mo rin ang isang bagay. Marahil ang mga senyas na nakita niya ay hindi kasing isapanig gaya ng iniisip mo. Marahil ikaw rin ay nagdududa, ngunit hindi mo pa naintindihan ang lakas ng koneksyon hanggang ngayon. Ito ang oras para tanungin ang iyong sarili, ano ang kahulugan nito para sa iyo? Kung ipipikit mo ang iyong mga mata sa isang saglit at iisipin kung ano ang susunod, ano ang nararamdaman mo? Pag-aalala. Pag-usisa. Marahil kahit konting takot. Ano man ang nararamdaman mo, huwag itong balewalain. Ang mga damdaming ito ay mahalaga, mga refleksyon ng isang mas malaking bagay na malapit nang mangyari. At kapag dumating ang sandaling iyon, tandaan mo, hindi lang tungkol sa kanya ito. Tungkol din ito sa iyo. Tungkol ito sa paraan ng iyong pagpili na harapin ang mga tao sa paligid mo, sa mga koneksyon na inilalagay ng buhay sa iyong daraanan. Maaari kang tumakas, maaari mong magpanggap na walang nangyayari, ngunit sa kalooban mo alam mong hindi nito lulutasin ang anuman. O maaari mong piliing harapin, labanan ang sandali na may parehong tapang na ipinapakita niya.
Dahil ang katotohanan ay, kapag may nagpasyang kumilos ng ganito, hindi siya naghahanap ng kasakdalan. Hindi niya inaasahang mayroon ka ng lahat ng mga sagot o alam mo na kung ano ang sasabihin. Naghahanap siya ng katapatan. Nais niyang malaman kung sino ka talaga, walang maskara, walang mga filter. Gusto niyang maintindihan kung may tunay na bagay sa pagitan niyo, isang bagay na karapat-dapat suriin. At nakakatakot ito. Ang mga tunay na koneksyon ay palaging ganoon. Kinakailangan nilang ipakita natin ang ating mga sarili, ipakita ang mga bahagi ng atin na, madalas, mas gusto nating itago. Ngunit pati ang mga koneksyon na ito ang nagbibigay kahulugan sa buhay, na nagpapalago sa atin, na hinahamon tayo na maging higit sa kung ano ang tayo na. Kaya, huminga ng malalim. Maghanda. Dahil kapag ang taong ito sa wakas ay nagsalita, kapag binuksan niya ang puso at inilantad ang lahat, wala nang balikan. Ito ay magiging isang sandali ng desisyon. Isang sandali na maaaring magbago hindi lamang ang nararamdaman mo ngayon, kundi pati na rin ang mararamdaman mo sa hinaharap. At ang desisyon ay nasa iyo. Magbubukas ka ba para sa posibilidad na ito, sa kung ano ang iniaalok ng buhay? O pipiliin mo ang mas madaling daan, ang daan na magpapanatili sa iyong lugar, ligtas ngunit hungkag? Ang pagpili ay papalapit na. Maging handa para dito. Dahil ang taong ito ay handa na para sa iyo. Kailangan mong maunawaan, ang taong ito ay hindi lamang iniisip ka. Siya ay nilalamon nito. Bawat sandali na binibigyan ka niya ng pansin, iniisip ka, o kahit na sinusubukang unawain kung ano ang nararamdaman niya, may lumalakas na damdamin sa kanyang loob. Hindi ito pansamantalang paghanga ni isang bagay na madaling makakalimutan. Ito ay isang bagay na pumipintig. Isang bagay na sumisigaw para sa atensyon. At dahil dito, hindi na niya kayang maghintay pa. Napapansin niya ang mga detalye tungkol sa iyo na baka ikaw mismo ay hindi napapansin. Kung paano mo igalaw ang iyong mga kamay kapag kinakabahan ka. Ang kislap sa iyong mga mata kapag nagsasalita ka tungkol sa isang bagay na mahal mo. Ang paraan kung paano ka makinig sa iba, kahit sa mga katahimikan nila. Ang mga bagay na ito ay maaaring hindi napapansin ng karamihan, ngunit para sa kanya, ito ay isang buong universo. Para bang araw-araw ay natutuklasan niya ang bagong dahilan kung bakit hindi ka niya matanggal sa isip. Ngunit may isang labanan sa loob niya. Ang tapang na kumilos laban sa takot na mabigo. Ang pagnanais na magbukas laban sa pangambang masaktan. Ayaw niyang magmukhang desperado, ngunit alam din niyang hindi na niya pwedeng baliwalain ang nararamdaman. Ito ay isang tahimik na labanan na walang ibang nakakita, ngunit unti-unting kumakain sa kanya. At ngayon, siya ay dumarating sa kanyang hangganan. Ang duda ay nakakapanghina. Napansin kaya niya?
May nararamdaman kaya siya? Paano kung wala? Ang mga tanong na ito ay relentless na nag-echo sa kanyang isipan tulad ng walang katapusang musika. Subalit, kahit sa harap ng mga katanungang ito, siya'y nakapagpasya na, siya'y susugal. Sapagkat para sa kanya, ang panganib ng walang ginagawa ay mas malala pa. Ngunit, ito ang tanong, handa ka na ba para dito? Para sa kung ano ang ihaharap sa iyo ng taong ito? Hindi ito magiging karaniwang pag-uusap. Hindi ito isang bagay na maaari mong marinig at basta na lang palampasin. Sapagkat ang kanyang mga salita, sa wakas kapag sinabi na, ay magkakaroon ng buong bigat ng kanyang naramdaman, lahat ng kanyang itinatago hanggang ngayon. Siya'y hindi lumalapit sa iyo upang maglaro. Hindi siya naghahanap ng isang bagay na mababaw o pansamantala. Tinitingnan ka niya bilang isang taong maaaring magbago ng lahat, bilang isang taong, sa isang paraan, ay nagbago na. Hindi lang mga salita ang kanyang ihahayag. Ito ay isang bahagi ng kanyang puso, isang bagay na hindi niya basta-basta inihahandog kahit kanino. At ito ang dahilan kung bakit ang kanyang pagkilos ay magiging mapagpasya. Alam niya na walang garantiya, na hindi niya makokontrol kung paano ka tutugon. Ngunit hindi na ito mahalaga. Ang mahalaga ay kailangan niyang maging tapat sa kanyang sarili. Kailangan niyang malaman na nagawa niya ang lahat ng kanyang makakaya, na walang naiwang hindi nasabi. Ngayon, isipin mong mabuti, ano ang gagawin mo kung ikaw ang nasa kalagayan niya? Paano ka tutugon kung ikaw ang lumalaban sa mga damdaming ito? Kung ikaw ang nakakakita ng mga senyales sa bawat kilos, sinusubukang maintindihan kung ano ang kahulugan ng mga ito. Maaaring mukhang madali, ngunit kapag damdamin na ang nakataya, wala nang madali. Siya'y malapit nang tumawid sa linya. Ang linyang naghihiwalay ng kaligtasan mula sa pagiging marupok. Ang linyang nagpapaisip sa atin ng dalawang beses bago ilahad ang tunay nating nararamdaman. Ang linya na ito ang hangganan sa pagitan ng madaling gawin at ng tunay. At pinili niya ang tunay. Mas mapipili mo kaya ang pareho? Makikita mo kaya ang nasa harapan mo o titingin ka sa ibang direksyon? Maiintindihan mo kaya ang kahulugan nito o babalewalain mo? Dahil sa sandaling magbukas siya, wala nang balikan. Ang kanyang mga salita ay hindi na maaring bawiin. Ang kanyang nararamdaman ay hindi maaring mabura. At marahil sa kaibuturan, alam mo na kung ano ang iyong nararamdaman. Marahil naghihintay ka na siya ang magsimula dahil hindi mo alam kung paano umpisahan. Marahil natatakot ka ring magpakariski katulad niya. At okay lang ang makaramdam ng ganito. Tao lang. Pero ang hindi katanggap-tanggap, ang hindi mo dapat hayaan ang sarili mo, ay ang hayaan ang takot na pigilan ka. Kapag nagbukas itong tao sa'yo, hindi lang ito isang pahayag.
Ito ay isang imbitasyon. Isang imbitasyon sa isang bagay na maaaring mas malaki pa kaysa sa maiisip ninyong dalawa ngayon. Ngunit ang pagtanggap ng imbitasyon na ito ay nangangailangan ng tapang. Nangangailangan itong ilagay mo rin ang sarili mo sa isang mahinaang posisyon na handa kang makita ang higit sa halata. Dahil, sa huli, doon nagmula ang tunay na mga koneksyon, mula sa tapang, sa katapatan, sa mga pagpili na hindi laging madali, ngunit may kapangyarihang baguhin ang lahat. Kaya, maghanda. Maging kasalukuyan. Kapag siya ay nagsalita, makinig. Huwag lamang sa pamamagitan ng mga tainga, kundi sa pamamagitan ng puso. Damhin ang bigat ng kanyang sinasabi. Unawain na ang mga salitang ito ay hindi lamang inihagis ng basta-basta. Ang mga ito ay pinag-isipan, naramdaman, iniingatan hanggang sa oras na hindi na ito matitiis. At tandaan, ang paraan ng iyong pagtugon ay magsasabi ng marami tungkol sa kung sino ka. Hindi lamang para sa kanya, kundi para sa iyong sarili. Pumili ng maayos. Maging tapat. Maging matapang. Dahil ang mga sandaling tulad nito ay hindi na mauulit. Siya ay nasa gilid ng isang bagay na nagbabago. At ikaw, nang hindi nalalaman, ay nasa gitna nito. Hindi ito isang katanungan ng oras o kaginhawahan, para sa kanya, ito ay ngayon o hindi na kailanman. Ang bigat ng desisyon na ito ay sumasakop sa kanyang mga iniisip at damdamin, at kada segundo ay tila nagpapataas ng pangangailangang kumilos. Sa mga nakalipas na araw, marahil mga linggo, siya ay muling binabalikan ang bawat pakikipag-ugnayan sa pagitan ninyong dalawa. Bawat usapan, bawat kilos, bawat tingin. Mga bagay na maaaring hindi mo napansin ay naging makabuluhan para sa kanya. Bawat detalye ay parang may kahulugan, tulad ng mga bahagi ng palaisipan na nagtuturo sa isang mas malalim na koneksyon sa pagitan niyo. Paano kung nagkakamali siya? Ito ang tanong na lalong nag-aalinlangan sa kanya. Pero sa kabila nito, napagpasyahan niyang kailangan niyang subukan. Hindi alintana ang takot, hindi alintana ang panganib. Dahil ang ideya ng hindi paggawa ng anuman, ang pagpayag na lumipas ang lahat ng ito nang hindi sinusubukan, ay hindi niya matitiis. Hindi siya naghahanap ng kasakdalan mula sa iyo. Hindi niya nais ang mga nakahandang sagot o perpektong kilos. Ang gusto niya ay ang pagiging totoo. Nais niyang maging tapat ka, dahil malapit na niyang ilahad sa harapan mo ang isang bagay na higit pa sa mga salita, isang bahagi ng kanyang sarili. Isang bagay na pribado, marupok, na hindi niya ibinabahagi sa kahit sino. Ngayon, kailangan mong itanong sa iyong sarili, handa ka ba para dito? Handa ka bang harapin ang kahulugan ng sitwasyong ito? Dahil ito ay hindi lamang magiging isa pang usapan. Ito ay magiging isang punto ng pagbabago, isang sandaling maaaring magbago ng lahat.
Kapag nasa harap mo na siya, kapag ang mga salita ay sa wakas nasambit na, mararamdaman mo ang bigat ng sandali. Mapagtatanto mong hindi ito isang bagay na maaaring ipagsawalang bahala o tratuhin ng basta-basta. Bawat salita niya ay may dalang damdamin, lahat ng kanyang pinakiingatan hanggang ngayon. Pero tandaan, ang pinakamasama mong magagawa sa sandaling ito ay ang tumakas o magtago sa likod ng katahimikan. Kung kailangan mo ng oras, sabihin mo yon. Kung hindi mo alam ang sasabihin agad-agad, ipaalam mo. Pero huwag mong hayaang ang kawalan ng sagot ang maging tugon mo. Dahil ang kawalan ay mas masakit kaysa sa anumang tapat na salita. At marahil, sa kaibuturan ng iyong puso, alam mo na kung ano ang nararamdaman mo. Marahil ay inibsan mo ito hanggang ngayon, o marahil ay natatakot kang aminin. Ang takot na masaktan ay natural, pero ito ba ang nais mong maghukom sa'yo? Ito ba ang gusto mong makita niya kapag nagbukas siya ng puso sa'yo? Hindi siya humihingi ng mga garantiya. Alam niyang walang absolutong kasiguraduhan sa kahit anuman. Ang gusto niya ay ang katotohanan. Gusto niyang malaman kung meron bang kahit ano dyan, isang bagay na karapat-dapat tuklasin. At kung meron man, handa siyang ibigay ang lahat ng kanyang makakaya. Pero ikaw, handa ka bang gawin din ang pareho? Handa ka bang maramdaman, mag-risk, at kahit matuklasan ang isang bagay na posibleng magbago sa lahat? Dahil ang mga sandali na gaya nito ay bihirang mangyari. Kapag ang isang tao ay nagbubukas ng kanyang sarili ng ganito, kapag itinaya niya ang lahat, nag-aalok siya ng isang bagay na bihira, isang bagay na mahalaga. Kaya't kapag dumating ang pagkakataong iyon, maging naroroon ka. Makinig ng tunay. Hindi lang ang mga salita, kundi kung ano ang nasa likod ng mga ito. Ang tono ng boses, ang pag-aatubili, ang tapang. Maging alerto. At pagkatapos, maging tapat. Kahit na mahirap, kahit na wala kang lahat ng sagot sa sandaling iyon. Dahil sa huli, hindi lang ito tungkol sa kanya. Tungkol din ito sa iyo. Tungkol sa kung paano mo pinamamahalaan ang nararamdaman mo sa mga koneksyon na umuusbong sa iyong buhay. Tungkol sa kung sino ang pinipili mong maging kapag inilagay ka sa harap ng isang bagay na totoo at matindi. At higit sa lahat, ito ay isang pagkakataon. Isang pagkakataong baguhin ang takbo ng mga bagay upang magbukas ng bagong pinto. Marahil ito ay nakakatakot, marahil ito ay hindi inaasahan. Ngunit, madalas, ganito nangyayari ang mga pinakamakabuluhang bagay sa buhay. Ngayon, nasa iyo na. Ang taong ito ay handa nang magbukas at baguhin ang lahat, ngunit ang huling desisyon ay nasa iyong mga kamay. Iiwas ka ba o haharapin ang mangyayari? Makinig, maramdaman, at maging totoo sa kung ano ang nasa loob mo. Huwag hayaang makawala ang pagkakataong ito. Kung ang mensaheng ito ay nagpalalim ng iyong pag-isip, mag-subscribe sa channel, i-like ang video at magkomento, handa akong makinig at kumilos. I-share ang iyong pananaw sa mga komento, gusto naming malaman kung paano mo haharapin ang isang bagay na ganito katindi.